Magandang umaga. Magandang sariwaan, guys, kung saan ka nag-aral at nagtapos ng high school dati. Sobrang tagal na, guys, bago ko 'to nabalikan. Nagtapos ako, guys, dito na noon nung 1985. Ayan. Alas 6:30, nandito na ako, guys. Ang aga ko. Ang tagal ko na kasi, matagal ako sa ano, Metro Manila. Yan. Tapos ngayon ko lang 'to nabalikan. 1988, nasa Maynila na ako. Tapos, nabalikan ko 'to ngayong 2023 na, guys. O, di ba? Sobrang tagal na. Lahat maaalala mo kung ano pinagagawa nyo dito, masaya o ano pa man, lahat ay maaalala. Ayan. Shout out sa kay Ma'am Gerona at kay Ma'am Lagilies, yan, mga kaganapan, teacher ko. Sino-sino yung teacher mo dito? Ayan. Thank you for watching.